Mga guys, mga idol, sumuli magandang araw sa lahat. So nandito na naman tayo sa Banda Takas. Kung maalala nyo nakaraang mga buwanan, no, na naghahanay tayo ng lambat mga idol, no, dito sa lugar na to. At ngayon nga may lambat na naman nakalatag dito. Ayan, lambat ng manako, yan. Yan. So kung maalala ninyo itong duhat, no, duhat lumboy sa amin sa Ilonggo. Ayan mga guys, yan. Yan, duhat. So kung bakit tayo nandito para i-video at i-presenta na naman sa inyo na may bagong nalaala tayo na talagang tested na din natin na gamot tungkol dito sa duhat o lumboy. Ayan, dito tayo sa puno mga guys. Ayan, mga idol, yan, puno niya. Ito yung pinakasanga niya, oh, malaki. Yan. So medyo may edad-edad na rin tong duhat na to. So alam niyo mga idol, ang benefits ng duhat ay tungkol din sa katulad ng ipinipresenta natin nakaraan, tulad ng kasoy, no? Ngayon naman duhat. So yung kasoy, ang kaibahan niya doon kasama yung pagsasakit ng tiyan, L B M. Pero itong duhat talaga, L B M lang talaga, no? Pang L B M lang talaga ito siya, yung hindi sumasakit yung yung ano mo, tiyan, pero na L B M ka. Pagkatapos, uh, alam niyo naman pag na L B M ka, parang nasa wala lang, pero um, nag, uh, ano ka, parang ang tawag nito, naghahalos ang pagginhawa, hindi ko maano. Pero sa katunayan, yung duhat kasi mapakla siya, mapakla, kaya i-control niya yung L B M mo, no? I-control niya yan. Mawawala at mapipigilan yung pag-I L B M mo dahilan sa duhat na ano, dahil sa kapaklaan niya. So ang proseso nito mga guys, no, bali kukuha ka rin ng balat niya, mga ganyan din kahapad, mga mga ilang pulgada, mga singko, no? Kwadrado o ano man, basta mga ganyan, mga singko. Hugasan, pagkatapos lagain sa kinse minutos din yung tubig, no? Ah, ipantay mo lang, ipantay mo lang ang paglaga, ipantay mo lang ang sukat ng duhat, balat niya, ipantay mo lang ang tubig. So kinse minutos, pagkatapos huwag din pahibasan, no? Pag medyo ano na siya talaga, Eh, pagdating doon sa fifteen minutos, ilagay sa baso. Hindi plastic ha, yung babasagin or kristal o sa, sa kristal na baso, ilagay doon sa sa parte ng ano, mga baonan na yan, lagay doon sa timba man na tubig malamig bago palamigin bago ipainom sa pasyente. Yun siguro maliwanag na mga guys, no, mga idol. So sa wala pang alam, uh, magkakaroon kayo ng kaalaman nito na ito pala ay gamot sa L B M, no? Pero sa may mga alam na at may mga idea na, so mas maganda, karagdagan kaalaman, no? So ibig sabihin, pag makikita niyo at marinig itong ating pagbibideo, eh, talagang kayo mismo nagpapatunay nga talagang gamot nga talaga ito sa L B M kasi sinabi na ni Idol na talagang gamot yung duhat. Kaya follow up na lang sa kaalaman ninyo. Sa wala pang alam, mas maganda, lalo na kung mga bahay ninyo nasa kabundukan, uh, kabukiran. So medyo may ka malayo kayo sa barangay ninyo, malayo kayo sa klinika or sa bayan, sa ospital. So paunang lunas, no? Paunang lunas lang ha. Kung sakali na maghiyang, ibig sabihin eh, talagang hindi ka na magpa-ospital. Pero kung sakali na ganun pa rin, ilang beses na pagpainom mo, ha? Three times ha, sa isang araw para makontrol agad yung pag-I L B M, no? Pero pag sa pangalawang araw na ganun pa rin, di mag-amat-amat ka na pa ospital. Hanggang dyan na lang mga guys, mga idol. So siguro kompleto na yan. Uh, huwag kaligtaang panoorin. Tapusin yung ating pagbibideo. Pagkatapos i-follow and share ninyo. I-share ang ating video para may magkaroon din ng idea yung iba. At ganoon din sa may wala pang alam, magkaroon ng kaalaman. At yung may alam na, okay lang, no? Karagdagan. Tested natin to mga guys, no? Talagang organic to at tested na natin. So maraming salamat. Hanggang sa muli. Ingat-ingat. God bless. Thank you for watching.